Magandang araw mga kaibigan, panibagong topic tayo for today's video pero bago yan mag-subscribe ka na at mag-follow para updated ka kapag may panibago tayong upload dito. Romualdez at one hundred sixty-seven, kongresista namigay ng ayuda sa Davao Norte. Higit isandaang mga kongresista ang sumama kay Speaker Martin Romualdez sa Tagum City, Davao del Norte para mamigay ng ayuda tulad ng bigas, cash at scholarship. Higit kalahati ng three hundred eight na mga congressman o one hundred sixty-seven na mambabatas ang nagtungo sa Davao. Ayon kay Speaker Romualdez, break po ng Congress ngayon pero mas pinili ng mga kasamahan ko na sumama sa atin para marinig ang pangangailangan ng mga taga-Davao. It will be easier kasi kung maraming mambabatas ang nakakaalam sa pangangailangan ng isang lugar para mabilis maaprubahan ang budget nito, ani Speaker Romualdez. Bukod sa cash at rice distribution, namahagi rin si Romualdez sa ilalim ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng mga scholarship at puhunan pang negosyo. Libo-libong Dabawenyo ang nakinabang sa programang ito ng Marcos Administrasyon. Laking pasasalamat naman ni Acting Davao del Norte Goven De Carlo Uy kay Speaker Romualdez dahil sa hatid na government service at tulong ni Romualdez. First time po ito na madalaw tayo dito sa Davao del Norte ng napakaraming mambabatas para magbigay ng tulong at mapakinggan na rin ang kailangan ng mga kababayan namin. Salamat Speaker Romualdez, ayon kay Gov. Uy.
At para naman po ipaabot ang mensahe ng pagpapasalamat naman po mula sa buong probinsya ng Davao del Norte. Palakpakan po natin, Davnor Acting Governor De Carlo Oyo Uy.
Minamahal kong Davao del Norte, sa lahat ng local government leaders, mga kapwa ko lingkod bayan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, mga bisitang kongresista at gobernador, former President Gloria Macapagal Arroyo, higit sa lahat sa ating butihing House Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez. Maayong buntag at malipayong pag-abot sa probinsya sa Davao del Norte.
On behalf of the people of our province, maraming maraming salamat, House Speaker Martin Romualdez, sa hindi lang pagdala, ngunit sa pagsasagawa ng pinakamalaking Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa ating probinsya. Lubos din ang aming pasasalamat sa kabutihang dala ng ating national government na pinangunguluhan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Junior at lahat ng ahensyang nakikibahagi ngayong araw at bukas. With more than two hundred thousand expected beneficiaries from at least fifty government agencies, we can really see how truly blessed Davao del Norte is. Ito ay isang patunay na sabay-sabay nating nakakamit at natatamasa ang tunay na diwa ng bagong Pilipinas. Isang bayang maunlad, nagkakaisa at ramdam ang sinserong serbisyo mula sa gobyerno. Naway makamit natin ang masaya at mapayapang pagsasagawa ng bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa lalawigan ng Davao del Norte. Lubos-lubosin natin ang pagkakataon na nandito ang iba't ibang ahensya upang tayo at ating mga pangangailangan ay maibigay ng serbisyo para sa mga Davaonon. Muli, maraming salamat, House Speaker Martin Romualdez. Dahil batid namin dito sa Davao del Norte ang bagong Pilipinas. Sa tanan Davaonon, malipayong pag-abot sa bagong Pilipinas.
Daghan kaayong salamat, Acting Governor De Carlo.
At yun na nga ang topic natin sa video na ito. Ikaw na nanonood ngayon, anong masasabi mo? E-comments mo na dyan sa baba. At para naman updated ka sa mga upload ko, don't forget to like and follow. Hanggang dito na lang. Ako si Philippine Vission T V, nagbabalita mula sa Pilipinas. Thank you.